Mapagpalang araw po mga kababayan, dito tayo ngayon sa Nueva Ecija. At dito po, nakilala natin si Sir Julan. Dito po tayo sa Lotus Eatery ngayon. Kung sino man po nagugutom mula Pangasinan, papunta ng Manila, anong dahil lang po ito?
Along the highway lang.
Kompleto ito, kahit anong pagkain gusto nyo. At presko. Mahangin ng ano, kainan.
Ayan. Salamat po. Meron po kami pupuntahan ngayon. Bali, ito po eh, bali, tulong po para sa dalawang magkapatid na sila po ay pinagkaitan ng kakaibang parang
Anyo.
Mike.
anyo, parang ganun po ano. So ngayon, didiretso po kami, galing po kami dito sa Cabanatuan, all the way po to San Jose para po sila mabisita. Kasama ko po ang aking mga kaibigan para po sila bigyan po namin ng kaunting tulong na makakasama po namin sila.
Yun o.
Sana po kami po ay suportahan niyo po dito po sa aming pupuntang mission ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo po. Thank you po.
Samahan niyo po kami.
Along the way to Nueva Ecija.
Let's go po, mga kababayan.
Thank you po. Let's go.
Let's go po!
Andito po ngayon kami sa Barangay Disol, sa San Jose City, Nueva Ecija. Kasama po namin si Kabayan Abraham po. Ito po. At saka po ang kanyang, siyempre yung mother po niya. Isa po sa napili namin dito sa Nueva Ecija na puntahan po ngayon. So mga kabayan, so tayo eh magbibigay po kami ng konting tulong para po sa kanila. At ayun, napakabait po ni Kabayan.
Mike.
Si Kabayan Ali, halika Kabayan Ali. Ito po si Kabayan Ali. Ito po yung isa nating kaibigan po dito, si Kabayan. Si Kabayan Ali. Ito po yung isa ating Kabayan Ali.
Sino pong mas matanda sa kanila?
Ayan. Sino po matanda sa kanila, tita?
Ah, ito si Abraham.
Ay, si Abraham. No, si Abraham po pala yung isa sa... Parang kuya, si Abraham, kuya. Kuya. Si Kabayan Abraham. Tsaka si Kabayan Ali.
Ay.
Eh, ilang taon na po sila, tita? Ilang taon na?
46 na yan.
46.
46.
Oo.
Tapos po si Kabayan Ali po, 33.
33.
33.
Ah, so mga ano pala, mga kabayan pala tayo, kabayan.
<laughs>
Ganun tayo sa ano, kabayan. Kabayan, ganun, kabayan. Kabayan, ganun, kabayan. Okay, kabayan. <laughs> Kasi po sila, nakakarating po sila ng Sarangani, Mindanao, kung saan saan po sila nakakarating para po magbigay ng tulong.
Ano pong pangalan niyo, Nay? Ilang taon na po kayo?
Eh, 73 na.
73. Ang mister niyo po?
Ilan.
Ilang taon na po si tatay?
Kilala ko po silang vlogger.
Ano ito pong hanap buhay natin?
Ay, ala, ano, bubunot ng alay, ng kumala, ng
Sa palay.
Vlogger to eh.
lupa.
Wala pang bato eh.
Eh, sila lang pong dalawa. Ilan po sila magkakapatid?
Kami po yung
Anak niyo?
Eh, ano, lima sila.
nagparabol dyan. Ang nanalo na ata nun, nung nanalo nung
Lima.
Lima, balay may mga mas bata pa sa kanila.
Bunso na si Ale.
Ah, bunso na si Ali. Pero sila lang dalawa lang po ang ganyan, ano po?
Tatlo sila, namatay yung isa.
Ba't ano po bang nangyari na isa? Ba't ganyan?
Meron ko pa.
di ba takbo po sila dito?
Meron.
Sabi po ni Taga Ronaldo.
Namatay yung isa. Tatlong ganyan. Dalawa lang ang meron yung isa.
Kaya po nabuo sila ng ating picture. Mga vlogger na hindi puro-puro prank lang.
Pero masayahin po sila, ano po? Wala naman silang mga bukod sa sakit-sakit, na gano'n lang naman po.
Meron yung isa ay kwan, inuubo, parang kwan, sinusumpong yung kwan niya, yung parang asma ba, gano'n.
Ah, may hika. Yung
Si Abraham.
Abraham, yung mas kuya, ano po? Yung 46 years old.
Kahubad. Ano yung tatay Oo, kung naririnig niya,
Ito po si tatay. Tay, gandang hapon po.
na mild stroke na rin yan.
Oh. Ano pong salita niyo dito, Nay?
Ilocano.
Ilocano, mahirap, narigat ang Ilocano, boss, no?
Narigat.
Hindi ako makaawat. <laughs> Naibag nga rabin, tay.
Yan, hindi.
Hindi nga, taga hindi kumakat ng aso, tay. Hindi ba nangat yan?
Kabayan, halika dito, kabayan. Po tayo, kabayan. Naku, eh, mukhang, saan ka ba natutulog, kabayan? Dito ka ba natutulog? Dito ang tulugan mo, kabayan? Oh, mukhang okay pala to.
Ade.
Mukhang okay pala ang tulugan ni kabayan dito, ah, ano?
<laughs>
Oh, di ba? Kabayan, halika dito, kabayan. Dito katabi ko, kabayan, dito. Oh, yan, oh, di ba? Ayan po yung ating mga kabayan, no po.
Masayahin po sila.
Masaya po ating mga kabayan, di ba? May regalo kami, kabayan, sa inyo.
No.
Oo, regalo. Bigyan kayo regalo mamaya ang kabayan, no? Oh, bigyan kayo regalo si kabayan.
No. Tinanong ninyo yung magulang.
Grabe, di, wala. Mga kabayan, wala po akong mga ano.
Oo, medyo hindi na po masabi si kabayan natin at medyo naiyak po ng konti.
Grabe.
Eh, kumbaga, siyempre po, oo, nakita na ganito po ang sitwasyon.
First time po na kasi natin sila makita. Ganitong, first time nila nakakita ng ganito. Kakaiba. Kakaiba po.
So, at least masaya po kami dahil kami po nakakatulong sa kanila dahil kung sakasakali po na, di ba? Ano pangalan mo, kabayan? Kabayan? Una. Nako, eh. Si Kabayan Ali.
Kabayan Ali, kasi Abraham.
Abraham.
Kung ano po, sila po ang kauna-unahan nating magiging beneficiary.
Yan.
Kaya magkapatid.
Sa iba tong aso na to, kabayan.
<laughs>
O, aba, gusto mo pa kabayan ng relo? Sa'yo na lang yung relo ko, kabayan. Gusto mo relo? <laughs> Gusto na relo. Yung pong aming konting tulong kay Abraham po, tsaka kay Kabayan Ali, sana po eh, kahit pa paano makatulong po sa kanila. Ano, kabayan, ang maidadagdag mo pa natin doon?
Asan ba sila, Nay? Ito po.
Masayahin po siya, nanay. Masayahin, ano? Hindi po siya, ano, yung masayahin po siya.
Kamusta naman po na yung...
Nakahubad ay nakatakip ng
Hmm.
Hindi po mahirap silang alagaan.
Hindi naman po.
Mahirap din.
Ilan po sila? Dalawa lang po sila.
Ganun.
Nagkaganyan.
Pero lima sila.
Lima po. Ah.
Limang magkakapatid, tapos tatlo sila nagkaganyan.
Sir, sir, ito po, sir. Sir, sir.
Kamo?
Pero namatay na yung isa.
Hmm. Ay, namatay po isa.
Namatay ang isa.
Apat na lang sila.
Laksan niyo lang po yung boses niyo.
Apat na lang sila.
Apat na lang po sila. Eh, kumusta naman po sila bilang anak po? Ayos naman po at kahit pa paano eh, na masayahin po.
Ay,
Nakita ko nga po sila, masayahin.
o kung minsan magulo, pasaway.
Parang magulo, mapasaway.
Sa <laughs> mga gawaing bahay po, mayroon silang natutunan.
Gawain bahay, medyo po.
Nakakatulong naman po sila. Mayroon, alam sila mga trabaho.
Nauutusan din ang konti.
Eh, kahit pa paano po, kahit pa paano eh, meron, pwede naman sila nautusan sila. Hindi naman sila kahit pa paano eh, pabigat nga, eh, kahit et cetera. Oh.
Yan po ba yung mula pagkabata talaga nila, Nay?
Ganyan na sila.
Ganyan talaga sila mula pinanganak.
Hmm.
Pina-check up namin dun sa Dagupan eh, kwan.
Ah, sa Dagupan po, pina-check up nyo. Ano po ang sabi sa Dagupan?
Eh ano, hindi daw kwan, nakakuan yung bonbonan nila.
Ah, Kumbaga, may sa hormones po siguro, parang ganun, merong parang hindi na-develop po agad.
Oo, hindi na-develop.
Parang hindi na-develop. Hmm. Eh po, kami po ay napunta po dito para po magbigay po ng konting tulong sa inyo, nanay. Umiikot po kami sa mga bayan-bayan po. Eh, parang tawag dito, sir.
Mamahagi po kami ng pagmamahal.
Mamahagi. Yan, oh, pagmamahal.
Yan, pagmamahal.
Pagmamahal dito sa ating ginagawa pong pagtulong para sa inyo.
At sana nga po ay makatulong po kahit papaano ano po.
Hmm.
Kunti lang naman, di po tayo ano, sa abot ng makakaya lang po, no?
Opo. Makakaya.
Salamat naman dati akong gano'n.
Opo.
Wala naman kami hanap buhay.
Hmm. Kailan po ba ang birthday po ni Abraham tsaka po ni Ali?
Katatapos lang yun.
Katatapos lang po. Naku.
October 4.
October 4 tsaka
Si Ali, kwan, May 13.
May 13.
Di ba siya na po, no, kabuuan? Sila po, si Abraham tsaka si Ali, ang kauna-unahan nating beneficiary sa ating channel.
Bebe siya.
At sana, tuloy-tuloy na po na maging masaya lang ang buhay.
Salamat po.
Magtiyaga kung anong meron, pagtiyagaan, paghati-hatian kung anong meron. Sa abot ng mga kaya, dito lang kami. Kung may kailangan kayo, paikot-ikot lang kami.
Para kay Ali at kay Abraham. Sila po ang talaga natin na beneficiary.
Magkatabi po sila pag natutulog, si Ali si Abraham.
Hindi.
Magkaiwalay.
Ay, wala.
Kahit po, nag-aaway po ba sila? Parang gano'n.
Kung minsan nag-aaway, minsan hindi naman.
Nag-aaway. O, eh, sa magkapatid po, sino po ba yung pinakapasaway?
Abraham.
Si Abraham.
Si Abraham.
Kaya pala nakahubad si Abraham.
<laughs>
Halika nga rito, asan ka ba? Ito pala si Abraham pinakapasaway, nakahubad eh.
Siya tong kuya eh.
Oh. Dahil kuya, ito si Ali, simple lang eh. Oh. Asan ba si Ali? Pati mo, nawala na. Hindi na tayo pinuntahan din eh.
Ay, nabanggit na, wala kayong trabaho. Paano kayo nabubuhay? Wala trabaho si tatay.
Eh, kwan, may konting kwan.
Saka po. May saka, ang pinagkukunan.
Kalahati.
Naman dito po sa ating sa Nueva Ecija, more on na saka tayo.
Kalahati. Eh, ngayon, mura naman ng palay.
Palay, nagmura nga po ng konti ang palay, ano?
Eh, kayo niya, nagsasaka pa kayo?
Kwan, may inuupahan gano'n.
More on ano po tayo dito, puro farmers po, puro pagsasaka. Yun po ang kinabubuhay natin dito sa Nueva Ecija.
Puro palayan po, mga...
Pero saludo po tayo sa ating mga taga Nueva Ecija dahil, opo, yan po.
Pang naani, ganito naman, ulan ng ulan.
Gawa po ng nabanggit niyo po na kayo po eh nagpagsasaka ang inyo pong pinagpangkabuhayan. May dala po tayong konting bigas po dyan at mga ilang grocery para po kay Ali tsaka po kay Abraham. Hindi mo pala inayos si ma'am ito. Ayan. Para po kay Ali ha, kay Ali. Ali. Pakita tayo Ali ha.
Oh, karga!
Regalo namin sa iyo kay Ali.
<laughs> Wala nakakarga niyo.
Regalo po natin kay Ali. Hindi mo kaya Ali yan. Oh. Siya na, yaman si Ali. Oh. Eh, may konti pong silang regalo.
No! Na.
Ayan, tita, bali, meron po kami konting regalo po para kay Ali sa kay Abraham. Eh, sana po eh, kahit pa paano makatulong po. Ito po, may mga grocery po tayo, tita. Tsaka, oh, may bigas po para po sa dalawa. Salamat ah. Opo, salamat din po. Kahit pa paano po nakatulong po kami.
Ito may mga ano po dito, mga bihon, iba. May mga angarin.
Maraming salamat din po. Nagpapasalamat po kami.
Ay, ito na po kami. Salamat po.
Salamat po.
Maraming salamat ah.
Sige.
Lord, may katulong din ng kwan, may pagkain. Mali.
Agawin tayo yun.
Kayo.
<laughs> Ilocano po sila.
Hindi pa nag-upihan si Ale.
Babae nali. Nagbabay ka.
Mga Ilocano po sila. Mga
Mm.